Guys, ang init-init, guys. Grabe. Parang kumakapit sa balat ang init. Ang aga pa. Maghanap ako, guys, ng mabibiling gulay. Kasi meron doon yung adobong karneng baboy. So, kailangan natin ng gulay sa katawan. Kaya ako'y bibiling gulay. Lakad lang siyempre, guys. Kay yung kotse ko, guys, walang gulong. Apat na gulong ang <laughs> wala, joke lang. <laughs> Kotse, nangarap ng kotse. Kailan pa kaya yun? Bagay, hindi naman masama ang mangarap, guys, di ba? Yung magkaroon ka ng sasakyan like this, oh. Oh, ha? Di ba? Drive ko na kaya to. Mag-joke-joke muna tayo, guys. Mahirap yung puro tayo seryoso. Di ba? Kailangan natin tumawa. Kahit wala naman nakakatawa. Ano yun? Baliw. <laughs> Ayan, guys, oh. Di ba ang init? Oh. Saan ka pa? Ay, tatawid na muna ako para wala pa masyadong sasakyan. Ayan na siya. Teka lang. <laughs> Takbo, takbo. Sinong gustong motor, guys, dito lang bumili, guys. Malapit-lapit dito, guys. Oh, di ba? Lakad, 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 lakad. Dito naman, puro manok-manok ang ulam. O, di ba? Manok-manok. Manok. Sawa, manok. Ito naman, gabi. Saka ano to? Gabi? Magkano order sa gabi? 30. Wait lang, ah. Tapos ito, pakbet. Ito pang pakbet.
Sarong pakbet talaga, sarong maluto.
So yun guys, gabi ang binili ko dito kasi na ano na, take off na ako.